Saan tayo mag-park? Ah. Surprise natin. Tao po. Tao po. Oh! Kamusta? Magdamit ka muna. God bless. Ah. Bunso, tulog sila ate mo.
Wala po.
Oh.
Trabaho po.
Nasa trabaho. Nasaan? Dito tayo. Ah, tara kain tayo. Bunso. God bless. God bless. Wala pala si ate, no? Ah, pwede, tara, kain, kumain na ba kayo? Parang ang lungkot ng mga mukha niyo.
Ay,
Ah, lagay ko lang to. Saan si ano? Sino yung wala? Si... Pangalan.
Parents.
Si Renz. Nasa si Renz.
Sa kabila po siguro.
Sa kabila. Saan kabila?
Kay Kuya po.
Kay Kuya. Ah, nandun sila ate.
Hindi po si Kuya lang.
Si Kuya. Oh, okay.
Lord, salamat po sa pagkain na binigay niyo po sa amin. Sana po maging lakas po namin ito sa araw-araw namin gagawin. At gabayan niyo po ang mga tinutulungan po ni Tatay Ram. At sana po huwag niyo po sila lalagay sa pahamak. Maraming maraming salamat po sa pagkain binibigay sa amin araw-araw.
Amen.
Amen. Okay, kain na tayo. Sige, dito na lang tayo. Kuya, dito ka. Sabay ka dito. O, pag ganyan na lang tayo. O. Namiss ko kayo eh.
Tagal, tagal na tayo, no?
Sorry, Kuya Dan, ah.
Okay lang po tayo. Alam ko naman po.
O, dito. Tara, kain na tayo. Sabay-sabay tayo. Meron man lang tayong mapagsaluhan. O, dito ka na, Kuya. Kumusta kayo dito, Kuya Dan?
Okay lang.
Kumusta yung pag-aaral? Tangkad mo na. Matangkad ka pa kay Kuya Dave mo, Kuya Luis.
Okay naman po yung pag-aaral. Di naman po humihinto.
Kuya JB, kumusta school?
Okay lang din po.
Okay. Kuya Renz? Okay lang. Bunso, kumusta school? Dahil pinagbubutihan nyo, may regalo kayo mamaya. Bago magpasko, tinatry ko magpunta dito. New Year. Kaso ang problema, yung Lolo Leonardo nyo, yung papa ni Nanay Jack, namatay. Kaya di na ako nakapunta rito. Kuya JB, masama yata ng loob sa akin eh. Nasama ka ba ng loob kay Tatay Ram? Kasi nung uli, sobrang tahimik mo eh. Pagka kaya pumipikit yung mata ko, tapos kayo naisip ko, ikaw yung nakikita ko. Si Kuya JB siguro may tampo, sabi ko. Kung di man hindi man ako nakakapunta dito, Kuya JB, alam mo naman kung bakit. Ha? Mga mission tayong iba. Kwento ka dito. Kumusta kayo dito?
Okay lang po. Hindi, eh, may linggo-linggo lang po umuwi si ate. Dahil po, tatrabaho. Kasi hindi na niya po kaya pag nandito lang po siya sa bahay. Wala daw po kaming kakain pag di daw po siya ng trabaho.
Oh.
Saka si Kuya po, umuwi. Minsan. Pero po, ano naman, hindi naman po kami pinapabayaan sa pagkain.
Anong ginawa niyo? New Year? Nung Pasko, kumusta kayo nung Pasko?
Hindi po ako namasko. Dito lang po sa bahay.
Hindi kayo nagpunta doon?
Ayoko po eh. Nahiya po ako.
Bakit?
Eh, minsan nga po inaya ko ni ate.
Hmm.
Ayoko. Sabi ko ayoko. Baka wala sila ate doon. Baka di natin maabutan.
Hmm.
Saka pag inaaya ko naman siya, ayaw na rin niya.
Hmm.
Nahiya na rin daw siya.
Inaaya ka, nahiya ka. Nung ikaw na nagaya, nahiya na din.
Yeah, nahiya din.
Nagkakahiyaan pa kayo. Yung mga nakaraan, wala na yun. Kalimutan niyo na yun.
Kala ko na Tatay Ram, hindi na pupunta eh.
Ha?
Kala ko di na pupunta.
Kaya ko ba kayong kalimutan na lang basta-basta? Tsaka yung request mong dapat kahit once, yun lagi ko naiisip eh. Kahit once a month sabi niyo, ay sabi mo kahit once a month, Tatay Ram, pwede niyo kaming dalawin. Yun yung umaano sa akin eh. Pero hindi nagagawa ni Tatay Ram. Alam mo naman bakit.
Oo.
Mm. Yun nga, dapat bago magpasko, napunta nabisita ko kayo. Kaso nga si Papa, yung Lolo Leonardo niyo namatay. Umuwi kami sa Marinduque.
Layo.
Mm. Okay. Tanungin ko muna si Kuya JB. Kumusta ka ngayon?
Okey lang po.
Ilan taon ka na, Kuya JB, ngayon?
13 po.
13. Tapos si Kuya mo, 16 na.
Oo po.
Tapos si Renz, Kuya, 11. 11, parang di ka, si Renz parang di lumaki, no? Okay, Bunso. Si Bunso parang ganun pa rin. Bunso, dito ka nga, Bunso. Ah, lumaki naman siya ng konti. Okay. Okay, tanong ko ulit. Sino yung masaya na nandito ako ngayon magtaas ng kamay? Renz? Hindi ka ba masaya? Ah, okay. Masaya na nandito ako, Kuya JB.
Opo.
Gaano kasaya? 1 to 10.
9.
Okay, 9 din. Okay, bakit 9 lang? Ah, sige na, sabihin mo sa akin. Bakit ano lang 9? May tampo ka sa akin. O bakit 9 lang? Gusto ko nga malaman bakit 9 lang.
Kasi hindi ako nakakapunta monthly. Oh, shit. Hug nga ako muna. Diyos ko po, hinahanap pala ako. Okay. Si ano muna, Kuya Renz dito. Yung pala.
Ako na eh.
Kuya Renz dito. Hindi kita abot. Dito na. Si, Kuya, huwag ka na mahiya. Sa tagal kong di napunta ka, TechRam, ano na yung mga bata. Nahiya sila. Dito ka. Dito na, huwag kang mahiya. Okay. Okay. Gaano kasaya na nandito si Tatay Ram?
10. <laughs>
10. Okay. Nasaan yung hug ko? Yung hug, maigpit.
Hindi pa naliligo.
Okay. Okay lang. Si Bunso muna. Okay, Bunso. Dito na sa ano ko. Gaano naman kasaya yung bunso namin na nandito si Tatay Ram?
10.
Bakit 10?
Wala na po.
<laughs> Okay, nasaan yung hug ko? Maigpit. So, na-miss mo ako?
Opo.
Okay, sige, kasi Tatay Ram. Yung tunog, may tunog. Sige na, may tunog. Okay. Okay, siyempre si Kuya Dandan.
10 po.
Okay. Ako din, na-miss ko kayo. Kaya lang, yun nga sinasabi ko, hindi nga ako makapunta lagi kasi nga, alam nyo naman yung mga schedule. Pero yung kinakalungkot ko, bago magpasko, bago mag-New Year, hindi ko man talaga kayo napuntahan para sa regalo nyo.
Okay lang po tayo.
Ha?
Okay lang po.
<clears throat> Pero siyempre gusto ko bumawi sa inyo.
29.
Kuya JB.
300.
Salamat po.
Nakalipir tayo.
Kuya Dan.
29. Salamat po.
Welcome. Oh.
So,
Kuya Renz. Ah, si Bunso muna. Bunso. Welcome. Ah. Kuya J, Kuya J, Kuya Renz. Welcome, welcome. Okay, ito yung gusto kong malaman, Kuya Dan. Si Kuya JB muna. Kumusta yung mga grades? Tumataas ba? Mas pinagbubuti ba? O baka bumaba?
Bumaba.
Bumaba.
Sa activities.
Kuya JB, bakit?
Nagkasakit po kasi ako ng 1 week nun sa nung ano po, first grading.
Hmm.
Eh, ngayon po hindi ko po nahabol, tsaka po napabayaan ko na rin po.
Mahigpit po ngayon tay, di po kamukha dati. Hindi ko po sinasabi na hindi ko naman po napakahigpit po ng mga teacher ngayon sa grade. 'Pag nagpakawala po sila.
Oo. Hindi naman siguro, yun yung dapat.
Oo.
Para ikabubuti naman natin yun eh.
Oo, sa
Ang kailangan lang nating gawin, pagbutihan. Pero yun yung dapat para mapagbuti nyo pa. Tama ba?
Opo.
Okay. Saan ka nahirapan ngayon, Kuya JB?
Sa MAPEH po.
Sa MAPEH. Sa sila kuya mo, MAPEH din, ano?
Ang dali nga po ng MAPEH ngayon. Ang di ko lang po inaano, baka po gusto po ng mga teacher yung nakikita po talaga nila yung ano, yung PE po. Kasi po di naman po minsan sila nagpapa-ano, activity.
Hmm. Hmm.
Po kinukuha lang po nila sa ano, sa mga sagot sa test.
Hmm.
Kaya po nahihirapan minsan.
Hmm.
Do'n rin po ako bagsak, sa MAPEH po.
Magsaka.
Opo, do'n rin po ako nagkamali.
Anong ano mo, anong grades mo?
79.
70, hindi yung bagsak, okay pa rin yun.
Eh, <coughs> kaya ayaw ko nga pong gano'n, eh. Gusto ko po 80 wala pong eh, 80 lang opo, eh, di naman po kinaya.
Puro line of 80 ka, ganon. Ibig sabihin, hindi ka bumagsak, bumaba lang ang grades.
Opo.
Okay. O sige, sabihin mo lahat ng mga grades mo. First grading. O sa tingin...
Sa first quarter po wala pong bagsak. Eh, ngayon po
Ibig mo sabihin walang bagsak, line of 8 lahat.
opo.
Okay. Yung second grading, meron ka 79.
Opo, opo.
Yun lang. Okay. Congratulations. Si Kuya JB, alam ko lahat naman line of 80 ka. Tama ba? O merong 7? Line of 7?
Sa MAPEH po.
Ah.
Ano po 'yan, scholar. Scholar.
Scholar ka, kuya.
Opo.
Pero paano yun? Meron ka ng 7. Line of 7. Anong sabi?
Ano sabi sa'yo?
Okay lang naman daw po yun, basta't bawi na lang daw po sa second grading.
Pero scholar ka pa din. Oh, okay. Good job, kuya. Si ano, si Renz. Kumusta si Renz? Kuya Dandan.
<chuckles>
Kuya Renz, dito. Gusto ko malaman.
Opo.
Dito ka, ay si Bunso dito para malapit siya. Dito ka, Bunso. Kumusta yung mga grades?
Hindi ko po alam eh.
Ha? Bakit?
Ewan ko.
Hindi. Hindi, si ate po kasi 'pag mga grade po nila di na po kinukuha, yung kinukuha po sa ano, tinitignan na lang po.
Pero nakita mo yung mga grades niya? Hmm.
Ang alam ko po kay Renz, meron rin po.
Hmm.
Ito, wala. Si Bebe, wala po yata.
Pero si Bunso, walang line of 7.
Wala. Wala. Oo po.
Puro...
Magaling na po yung magbasa, sabi po ng mga teacher.
Okay. Good job. Good job, kuya. Yung isa.
<laughs>
Okay. Pero pagbutihan pa ha, Bunso. Hindi ko marinig. Pagbubutihan. Marinig. Malakas. Pagbubutihan.
Opo.
Okay. Bunso, Renz. Kuya JB.
Opo.
Kuya Dan.
Opo.
Pagbutihan. Kasi yun yung ano nyo. Yun yung magiging panglaban nyo sa pagdating ng panahon.
Sabi nga po natin, makagraduate lang po daw ako ng high school eh. Okay na po daw sa kanya. Masaya na po daw siya doon.
Pero ngayon, ano yung nasa isip mo, Kuya Dan? Gusto kong malaman yung parang tumatakbo dyan sa isip at puso mo. Gusto kong malaman yun.
Sana po, hindi po kami magkasakit. Kasi po, nung nakaraang taon, nagkasakit po kami malala. Hindi po kami nakakilos. Si ate ko po nag-aalaga sa amin. Saka sana po, maalala niyo po kami lagi.
Oo naman.
Nila, ano po. Saka po sana po, ingatan niyo po sarili niyo, Tatay Ram, sa araw-araw. Huwag niyo po pababayaan sarili niyo. Yun lang po.
Thank you, Kuya. Ingatan mo din ang sarili mo para mapag-ingatan mo tong mga kapatid mo.
Oo.
Kasi si ate laging wala sa trabaho. Sabi mo nga, kailangan niyang lumayo para makakain kayo.
Oo po.
So yun yung gawin yung ano yun, gawin yung inspirasyon ng ginagawa ng ate nyo para mas mapagbuti pa yung pag-aaral. Okay?
Oo po.
Tsaka ano lang, maging dito, kumusta yung mga away-away, ganon?
Hindi na po.
Wala na.
Hindi na po nag-aaway.
Kuya JB, yung totoo.
Wala na po.
Wala na.
Kasi po, si Kuya Nolan po, pag po kami pinag-uusap po kami kung anong dahilan kung ba't nag-away.
Bakit?
Kaya po, di na po nag-aaway. Pag po napagsabihan.
Pero masaya ako na nakapunta ako dito. Nakamusta ko kayo.
Masaya rin po kami nung napunta po dito talaga.
Nakita ko tong poking-pogi na to.
<chuckles>
Oh. Bunso, patingin ng smile. Yung dimple. Oh. Bunso, ano yung gagawin mo sa pera mo?
Bili kay ate.
Si Kuya JB. Kuya JB, anong gagawin mo sa pera mo?
Bibigay po kay ate.
Mm.
Ba't ibibigay mo kaya ate mo?
Para po pambili po ng gamit namin. Tsaka po ng pagkain.
Ayun. Gamit at pagkain. Okay, good job. Si Kuya Dandan, anong gagawin mo sa pera mo?
Pambaon.
Pambaon, tama.
Pambaon po.
Ang galing talaga. Matured na. Kala ko sasabihin mo panggawa dun sa bike, pang ano, pambili ng pag ano, ganyan. Pangbaon.
Para di na po kami bigyan ni ate.
Okay, good job. Si Kuya Renz, ano mo to, eh, si Kuya Renz, anong gagawin sa pera?
Pambaon po din.
Okay, good job. Ating Kuya Renz. So, yun lang. Sa ngayon po kaTechRam, sila lang yung nandito. Si Ate Edna nasa trabaho, si Kuya Norla nasa trabaho din.
Opo.
So, kayo-kayo lang dito talaga.
Opo.
Ano yung mapapayo niyo sa mga kids?
Ano po, syempre po yung more practice po. Kaya nga po may sabi po sabihan po na ano, practice will make you better po.
Practice makes you better.
Better.
Ikaw, Kuya, ito. Ano yung mapapayo mo sa kanila?
Ano ba, mag-aral kayo ng mabuti and ano, gawin niyo yung best niyo. Pag nagkamali kayo, okay lang yun kasi diyan tayo natututo. No, gawin natin yung best natin. Kahit nagkakamali, okay lang yun.
Alam niyo na, kaya hindi napunta minsan si Tatay Ram, nasa mga misyon.
Mission.
Okay? Pero alam ko naman, nandyan naman si Nanay Edna, Ate Edna niyo, tsaka si Kuya Norlan, no? Kuya Dan, anong nagbago kay Kuya JB?
Mas lalong alam niya na yung ginagawa niya. Kung tama ba yung ginagawa niya o hindi rin tama yung ginagawa niya dati minsan.
Hmm? Okay, kay Renz.
Ay, walang nagbago diyan. Ay, may <laughs> meron po.
Wala. <laughs> Kay Bunso. Ano yung kay Bunso?
Mas lalo po siyang nagbabasa 'pag tinuturuan.
Oh.
Di naman 'pag po siya sabi ko minsan magbasa ka para 'pag may pabasa sa school niyo para di ka mapahiya.
Galing. Okay. Kay Kuya JB, anong nagbago kay Kuya?
Mas naging matured pa po siyang ganun. Tsaka mas lalo po siyang bumait.
Oh, grabe naman nun. Baka naman kinindatan ka, ah.
Hindi po.
Hindi. Pero totoo yun.
Opo.
Okay, kay Renz.
Hmm, mm.
Wala talaga. Ano pa rin. Ah, kay Bunso.
Lagi po siyang sumusunod sa utos. Tsaka mabait na rin po.
Okay. Kay Bunso. Bunso, ano yung nagbago kay Kuya? Kay Kuya Dandan?
Maging mabait po.
Mas naging mabait.
Opo.
Si Kuya JB?
Mabait din po.
Si Kuya Renz.
Mabait.
Wala.
Wala.
Wala talaga. Okay.
Nag-isa 3v1.
O paano? Hug-hug na tayo. Para... Tara. Gusto ko kayo hug. Hug-hug tayo lahat. Okay, dahil mamimiss ko kayo sobra, hug-hug muna tayo. Hug-hug. Mahigpit. Okay. Pagbutihan ha. <laughs> Okay. Okay na.
Salamat po, tay.
Welcome, welcome. Yung mga kapatid mo, bantayan mo ha.
Oo po.
Sorry kung di ako nakakadalaw ha.
Oo po. Salamat po sa pagpunta.
Welcome. Welcome, welcome. Bunso.
Dalawa na.
Ay, yung kiss ko ulit.
Dalawa rin.
Kuya, JB, huwag ka na malungkot.